At kabilang sa mga makikinabang sa programang ito, hindi lang yung ating mga tindera sa palengke, kundi yung ating tricycle o community transport drivers, even yung mga maliliit na negosyante natin o mga micro, small, and medium entrepreneurs. So this time, hindi na sila mamumroblema sa panukli at wala nang pagkakataong makatanggap ng mga peking pera. Ang digital footprint din naman na makukuha dahil sa transaction na ito ay makakatulong para magbigay access sa iba pang mga financial services. Ganon din naman sa ating mga consumers o mga mamimili at pasahero. This time, mas mabilis, mas madali yung paraan ng pagbabayad. With QRPH, hindi mo na kailangang i-type pa yung detalye ng account details kung pagbibigyan mo dahil may QR na na ito ay interoperable din naman at kahit anong bangko o e-wallet ay pwede itong tanggapin.